Meron tayo isang Reba Pips dito. Ang sabi niya after i-P M S ng branch sa trese ay nagloko na ang kanyang unit. Nagpalit lang daw siya ng shock. Nagloko na. At syempre sabi natin, eh, double check baka may mga naipit o anuman something. At sabi niya nag-double check naman daw at goods naman daw. Hassle daw yung nangyari sa kanya. Talagang naabala siya ng husto. Upon checking sa ilalim, may naglaglagan na itim. May naglaglagan kulay itim. Yan. At nang dukitin, ayan, basag. Basag ang kanyang spark plug cap. Siguro ito eh naka-lowered kasi tapos nag-bounce ng malupitan. Tapos ayun, sipak. So wala kaming kasalanan kundi ito, naipit at nag-D I Y lang daw siya. Sabi niya. Wala namang problema sa D I Y eh. Yun nga lang, napagbintangan tayo. <laughs> Parang kasalanan pa ata natin to. <laughs> Alright.